Hello po, good afternoon mga KATUPE.
Nice.
Nandito po tayo ngayon sa Don Bosco.
Okay.
Another one.
Don Bosco, Sirang Lupa, malapit. Bigay natin yung ano, pansit. Deliver natin. Tayo pauwi na mga KATUPE. Ano po ito? Init. Kaya pala medyo nanginginig siya. Init. Mainit. Hindi ko mahipo. Dali lang, nahulog yung ano, yung takip ng bang sensor mga KATUPE. Dito na tayo mga KATUPE sa Mayapa. Na ano, hindi yata naigpitan yung ano, takip ng bang sensor. Kaya nahulog. <laughs> Ayun, okay na. Papalagyan ko na lang ng ano doon, ng washer na papaigpit.
Okay.
Dito na tayo mga KATUPE sa checkpoint.
Ah, dito na tayo. Tayo papagas muna. Oo nga, linggo nga pala ngayon. Wala akong masyadong. Dito na tayo sa Banlik. Banlik, Cabuyao. Tono na lang kulang na ito. Kulang pa sa tono to.
Pwede na!
Okay na mga katabi. Magas na tayo.
Sana all.
Hindi na pa-tune up ni sir, gawa ng ang daming pila eh. Aabutin ako ng gabi doon. Kaya umuwi muna ako. Pag may time, pag may oras na lang. Ayaw ng time na, gusto ko oras eh. Huh? May na yung ano niya. Kulang sa tono to. Oh, mga katabi, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Tayo magbabayad na pa ng bills. Ingat lagi, ride safe mga katabi.